So yan, hello mga lods. Shout out sa inyong lahat. Ito ulit tayo sa aking maliit na babuyan. Ayos ko lang itong kanilang kurtina, mga lods. Mahalaga kasi ito para hindi sila lamigin, lalo na yung mga biik. Pakainin ko muna yung aking inahin. So, kamusta kayo mga lods sa inyong... Kamusta ang inyong mga alaga? Nag-e-enjoy ba ang lahat sa pag-aalaga? So, ang kinakain nito, lactation mga lods. Then, ito naman yung aking dalawang uh, palakihin. Yung, yung isa gagawin kong inahin at yung isa gawin kong barako. Yan. So, sa ngayon mga lods, meron akong tatlong inahin. At syempre, sa mga hinaharap pa, plano ko kasing magdagdag pa ng mga apat inahin. So, ito mga lods, mag maglulusaw uli ako ng uh, milk booster. Yan. Maglulusaw ako, konti lang. Yan. Kasi after, after na kumain ito, magpapagatas na siya. Ngayon sasamantalahin ko. Ayan. Ito para matikman ng mga biik yung lasa ng feeds. Sa ganon ay matuto na siyang, matuto na silang kumain. So, ganun yung pamamaraan ko mga lods kung paano silang turuan na kumain. Siyempre, para maliit pa lang sila, ay masanay na. Yon, para sa ganun yung ating mga uh, bibili ng biik, hindi sila mahirapan. Di ba? So, yan, ako yung maglilinis muna ng kanilang kulungan. Ito mga lods, uh, babasahin ko yung ito, itong bahay. Pero, ito mga biik, uh, syempre, make sure na hindi sila ma mababasa. Yan. Hindi sila mababasa sa paglinis ng kanilang bahay. So, yan. So, yan. Linis-linis muna tayo, mga lods. Meron akong D I Y, D I Y. Yan. Para mapadali yung paglilinis.
Please! Sige na, akyat na kayo. Akyat na. Yeah. Psst. Akyat na. Sige. Akyat. Ayan nyo. And then, brabrasin ko kasi ito. Itong kanilang sahig. Kaya kailangan, itong mga baby pig ay makapasok dito sa kanilang kuna. Yan. Naturuan na sila eh, mga lods. Pasok sa... Pasok kayo sa kwarto nyo. Hindi. Maglilinis tayo. Oh. Hindi. Pasok. Ayan. So, sa mga beginners dyan, ah, nakakatuwa ang ganito, pag-aalaga. Nagsimula ako mag, mag-alaga ng ganito mga lods nung year twenty twenty, ah, year twenty fourteen. Yan. twenty fourteen. Diyan ako nagsimulang nag, nag-alaga ng babuyan o baboy. Nagsimula kami, kasama ko kasi dati ang aking mother, ang aking nanay. Nagsimula kami sa dalawang inahin. Kaya lang yung isa, hindi pinalad. So, naging isa, isa, yan. Isang inahin ang aming sinimulan dati na alagaan. Tapos, ang biik, binebenta namin pag, pag okay na, pag naiwalay, gano'n. Hindi, hindi kami nagpapalaki dati. Tapos, naisipan ng mother ko na, na mag-alaga. Itrinay namin na mag-alaga ng fattening. Kaya lang, kailangan sa pag, pagpasok sa larangan ng ganyan mga lods, pagpa-fattening. Kailangan meron kang kaalaman. Yan. May alam ka na kung paano tamang, uh, tamang paraan ng pag-aalaga. Kasi malaking puhunan yan. Hindi yan basta-basta na, na naisipan mo lang mag-alaga, sige na. Hindi. Kailangan naka, kanyan. Meron kang uh, idea talaga. Sapat yung kaalaman mo para pumasok sa larangan ng uh, livestock. Yan, yung mga ganyan. Yung mga, kahit sa pag, pagpo-poultry, di ba? Ganun din mga lods. Yan, kailangan ng kailangan ng kaalaman. So yun, uh, brabrasin ko na. Magbrabras tayo ngayon. Ay, bilis! Ito yung pasaway, yung maliit. Pasaway yan sa kanila, talaga.
So bukas, mga lods, bukas ng umaga, ah, uh, mag-spray tayo ng disinfect. Magdi-disinfect tayo dito sa kulungan. Papakita ko sa inyo bukas, mga lods, kung yung paraan ng pagdi-disinfect. Sa mga baguhan lang ito, mga lods, ha? Hindi din sa mga uh, professional na. Hindi naman tayo professional. O ako, hindi naman ako professional sa well, nag-share lang naman. Share lang naman ako para sa mga baguhan na gustong magsimula. Yan, ganyan. Ako rin kasi dati, mga lods, ganyan din. Nagsimula ako, yan, kagapay ko yung mga kapwa ko ka-backyard dyan. Nanonood ako ng mga tutorial nila, video. Yan, kung paano silang nagsimula, ano yung dapat at hindi dapat. Yan, sa pag-aalaga. Matagal ko rin ha, na kung ito, mga lods, na pinag-aralan. Yan, basta nagsimula lang ako sa dalawa. Dalawang inahin. Nung naghiwalay kami ng mother ko, syempre, uh, ayaw niya na. Kumbaga, pinaubaya niya na sa akin yung pag-aalaga. Nagsimula ako sa isa. Isang inahin. Yan, syempre, uh, hindi hindi rin biro yun kasi kailangan din ng ng pagkain, ganyan. Kung isipin mo, eight months, eight months na alagaan mo yung biik mula mula winalay hanggang siya'y mapakastahan. eight months yun. Yan, eight months na alagaan. Hanggang, sige, tuloy-tuloy yun, mga lods. Ganun yung ginawa ko. Tapos, hanggang sa uh, nag-hit, nag-hit yung inahin, inahin ko. Yan, pinasimilyahan ko. Tapos, yan, nagsimula na akong magbenta ng biik. Hindi pa ako nagpapatining noon kasi hindi pa ako sigurado. Gawa nga ng, siyempre, malaki rin ang puhunan. Hanggang sa sinubukan ko, trinay ko na mag-alaga ng padala-dalawa lang. Ganyan. At okay naman. Hanggang sa nagpalaki uli ako ng gagawing inahin. So, ayan, naging dalawa yung inahin ko. Matagal din na panahon na dalawa lang ang inahin ko. Ayan. Tapos, nung sa katagalan na na natutunan ko kung paano yung tamang paraan ng pagpa-fattening. Yan. Sinubukan ko ngayon alagaan yung yung anak ng aking mga inahin. Yung isang inahin ko, yung anak niya, binenta ko. Tapos, yung anak naman ng isang inahin ko, yun yung inalagaan ko. So, nagkaroon ako ng puhunan naman nun. Yan. Awa ng Diyos, tuloy-tuloy hanggang ngayon. Yan, kaya nga, uh, ginawa ko na siyang libangan ito. Libangan at the same time, Business na rin. Yan. Tiyaga lang, tiyaga lang talaga. Naranasan ko pang, kuwan, mga lods. Uh, manganak yung inahin ko. Ako, puyat. Puyat ako noon. Hindi ko tinutulugan. Yan. Pero ngayon, lods, mga lods, uh, ginhawa. Nung nanganak ito, nanganak ito mga lods, uh, nanganak kasi siya alas singko hanggang alas otso. Tapos nung natapos siya manganak, uh, na, nahiga na, nahiga na siya. Nung makita kong okay na, hindi naman hindi naman siya tumatayo, iniwan ko na. <laughs> Natulog na ako. Hindi kagaya dati na talagang talagang tutulugan ko yan. Ay ano, gising ako, mag, magdamag. Yan. Konting iyak lang nung biik, babangon na ako. So ganun, ganun yung ginawa ko dati. Pero ngayon, uh, nasanay na ako. Tsaka ginhawa ito, itong ganitong merong merong bakal na ipit yung inahin. Hindi siya makakapinsala sa kanyang mga anak. So, yun. Yung, yung mga ginagawa ko dito mga lods, yung mga nakikita nyo sa uh, aking mga video, honestly, nakita ko rin to sa iba. Yan. Oo, na, totoo, nakita ko ito sa iba. Kasi lahat naman ng uh, sumabak sa ganito, mga lods, hindi agad alam. <laughs> Yun ang totoo. Hindi, hindi agad alam kung paano yung gagawin. Kaya lahat ng nagsimula, hmm, merong ginagaya. Kagaya ko, eto, natutunan ko rin ito sa iba. Ngayon, sineshare ko rin sa mga baguhan, gustong mag, magsimulang mag-alaga, ganyan. Kasi ako rin dati, siyempre wala akong alam, natatakot ako na magsimula, na pasukin yung ganitong trabaho. Yan, tulog na yung mga biik ko. Wala naman sila mabait. Okay naman yung mga mga biik ko na hindi naman sila, kuwan, sanay na. Yan, kasi tuwing umaga, alam naman nilang maglilinis ng bahay nila. Yan. Talagang kuwan lang. Uh, enjoy, enjoy ang pag-aalaga.
At isa pa pala mga lods, sa mga baguhan ha, hindi naman tayo, hindi, hindi ko naman sinasabi na uh, kailangan nating mag maging ma, ano yon, maging maramot ba? Ang tamang term nun. Yung bang uh, wala kang papapasukin sa uh, babuyan mo. Ayan, importante kasi yun mga lods. Kailangan din yun. Kung kinakailangan na wala kang papapasukin na iba sa babuyan mo, gawin mo. Hindi naman yun sa pagiging maimot o ayaw nating ipakita yung ating mga alaga. Hindi yun sa ganun mga lods. Kailangan yun para iwas sa kwan. Iwas magkaroon ng problema. Alam yan, alam yan ng mga kapwa natin, uh, mga farmers. Yan. Hindi tayo basta-basta nagpapapasok. <laughs> Siyempre, kung gusto nilang makita yung alaga natin, picturean mo na lang. Picturean mo na lang at saka mo isend sa kanya. Hindi sila mataba. Oh, hindi sila mataba. Slim lang, slim lang yung kanilang katawan. Katamtaman. Katamtaman lang, hindi ganun kataba. So yun, okay na. Okay na yan. Ayoko kasing kwan. Uh, ibabad sila baka ginawin. Pero papasok naman ng uh, tag-init. Kaya medyo makakaginhawa na yung ating mga alaga. Papakita ko sa inyo mga lods kung paano kong uh, turuan itong aking mga biik. Yan. Kung paano silang kakain o patitikimin ng feeds. So, yan mga lods, magsisimula na siyang humiga. Yan. Hintayin lang natin na yung talagang siguradong hindi na siya tatayo. So, yan.
Tingnan niyo mga lods, ha, ito. Nilusaw na feeds. Sa tuturo natin yan sa kanila. Ayan. So yung ganitong style niya, hindi pa pwede. Hindi pa pwede kasi pag naamoy niya ito, tatayo yan, tatayo. So kailangan yung talagang busy na siya. Uh, yung wala na siyang pa, wala na siyang planong tumayo pa. Pasaway itong dalawa eh. Nag-aagawan. Kaya ang dami. Halos, halos tigdadalawa nga sila eh. Yan. Mamaya. So ito, oh. Tignan nyo. Ayan. Ang kuwan nito mga lods, sa ibabaw lang. Di bali na yung nasa ilalim. Kasi maamoy na rin nila yan. Yung mga nasa ilalim. Kaya okay lang. Dito sa ibabaw. Yan. Tulad nga ng sinabi ko, nalaman ko ito sa mga kapwa natin kabakyard dyan, na mga nagtuturo rin kung paano. So yan, okay na yun. Kasi lalagay ko na dito sa kanilang tubig. Yan. Ganyan. Tapos, ito yung hinaluan ko ng electrolytes. Tubig na hinaluan ng electrolytes. So, yan. Ganun lang mga lods. Sana may nakuha kayong idea. So, yan. Hanggang dito na lang mga lods. Ayan, oh, tingnan nyo. Umiinom. Umiinom. Nilagyan ko kasi ng, nilagyan ko ng feeds yan yung natira. Ayan. Siyempre, ganun pa rin yung naamoy nila. Yung feeds na nilusaw. So, yan. Patuloy yan na gagawin hanggang sa hanap-hanapin na nila yung feeds. Uh, makikita nyo yan sa mga susunod na araw. Pagkatapos nilang maggatas, dediretso sila dyan. Yan.
So, yan. Ah, ito, karagdagan sa mga baguhan. Ang tubig na kanilang iinumin, haluan nyo ng anti-scoring. Ayan, yung sa pagtatae, no? Meron naman nabibili sa mga agribet, ayan, sa may, mga agri-supply. Oh, alam nila yan. Basta yung anti-scoring, basahin nyo yung label kung ano yung mga uh, nakalagay doon. Ayan. Tapos, yun yung ihahalo nyo sa inumin nila. Ayun. Para makaiwas sa pagtatae. Ayan. At saka mapanatiling uh, maganda yung resistensya ng ating mga alaga. Kasi uh, maaaring manibago yung kanilang panunaw, gawa nga ng mag-umpisa na tayong magbigay sa kanila ng feeds. So, yun, ganon. Ayan, hanggang dito na lang mga Lods. Sana meron kayong nakuhang idea. At uh, ganon din. At sana nakatulong itong mixing video ko sa inyo. Ayan. So, ayan, sa mga nag kapwa ko ka-backyard dyan, happy farming sa ating lahat. And God bless sa bawat isa. Ayan, bye-bye!